Ito mga kabuhay OFW, mayroon naman tayong problema dito, ano? Nagkakaroon ng leak. Bali ano to siya, yung connection niya nakakonect sa discharge line, no? Kaya yun, no, yan. Nakakonect sa discharge line yan. Ang gagawin natin yan, magpapa-request tayo. Kasi kapag sa oras na hinayaan natin yan ay sayang yung freon, no? Karga lang tayo ng karga tapos may leak pala. Kaya habang maaga pa ay sarado na natin yung valve dyan. Eh, kung isasarado natin yung valve, baka siguro mag-a-alarm, no? Pero try lang natin, tapos i-disconnect natin yung wire yan kasi yung sa taas wire yan, no? Kaya kasi pag pinicturan ko lang naman kasi yan, mahirapan yung magpo-purchase dyan, yung bibili. Kailangan talaga niya may sample talaga, maliban sa kabisado niya na. Okay, sobrang lamig na yan kasi nga i-check natin sa set point ng compressor dun sa rack controller niya. Kung yun, room na compressor number 1 ang gumagana ngayon. At i-check lang natin, pasukin natin ang set point at titingnan natin yung sa compressor. Yan, nasa 2.5 bar ang setting. Okay, sa oras na ma-reach na yung 2.5 bar, automatic yan na mag-o-off yung compressor. Kapag mataas yung suction natin na 2.5 bar, nasa mga 4.5, sabay ang dalawa, hanggat ma-reach nila yung 2.5 bar, automatic yan na mag-o-off, no?